Ang pananakit ng balakang sa panahon ng pagbubuntis ay karaniwang problema na nararanasan ng kababaihan. Ito ay nangyayari kadalasan lalo na kapag kabuwanan na ng kanilang panganganak dahil inihahanda na ng katawan ang sarili sa panganganak. Mas masakit ang mararamdaman sa gilid kung saan nakasandal ang bata sa matres. Narito ang ilang mga pangunahing dahilan. Hormonal changes. Sa panahon ng pagbubuntis ay nangyayari ang hormonal changes. Ang ilang mga hormone tulad ng progesterone ay nagdadagdag upang mag-relax ang mga kalamnan sa pelvic area, pati na rin ang ligaments bilang paghahanda para sa paglaki ng sanggol at pagdadalang tao. Ito ay maaaring magdulot ng discomfort sa puson at balakang. Weight gain. Ang pagtaas ng timbang sa panahon ng pagbubuntis ay nagdadagdag ng stress sa mga kalamnan sa puson at balakang. Ito ay maaaring magdulot ng kirot at sakit. Shift in center of gravity. Ang paglago ng tiyan sa panahon ng pagbubuntis ay nagbabago sa center of gravity ng isang babae. Ito ay maaaring magdulot ng stress sa likod at balakang at maging sanhi ng discomfort. Pressure on nerves. Ang paglaki ng sanggol sa loob ng sinapupunan ay maaaring magdulot ng pressure sa ilang mga nerves sa pelvic area na maaaring magdulot ng kirot sa puson at balakang. Round ligament pain. Ito ay isang pangkaraniwang kondisyon kung saan ang mga ligament sa mga gilid ng tiyan ng buntis ay nagiging masakit dahil sa stretching habang lumalaki ang tiyan. Braxton Hicks contractions. Ito ay mga practice contractions na maaaring simulan sa ikalawang trimester ng pagbubuntis. Ito ay maaaring magdulot ng pamamaga o sakit sa puson at balakang. Urinary tract infections. Ang mga impeksyon sa urinary tract tulad ng UTI ay mas karaniwang nagaganap sa mga buntis at maaaring magdulot ng sakit sa puson at balakang. Karamihan sa mga sintomas na ito ay normal sa pagbubuntis. Gayunpaman, kung ang kirot o sakit ay sobra sa tolerable o may kasamang iba pang sintomas tulad ng vaginal bleeding, pananakit ng likod o pagsusuka, mahalaga na kumonsulta sa doktor para mapanatili ang kalusugan ng ina at sanggol. Ang doktor ay makapagbibigay ng payo at rekomendasyon ukol sa tamang paraan ng pangangalaga sa sarili at kalusugan habang buntis.